Merong isang lasinggero at isang babaero at saka isang adik. Yung tatlong yun ay namatay. At ipinadala ng langit, ano? Dinala sa langit, sabi. Sabi ni San Pedro ay, "Ikaw, bakit ka namatay? Anong kinamatay mo?" "Ay, ako po ay lasinggero, kaya po ako'y namatay." "Ah, ikaw, ikaw?" "Ay, ako po ay babaero, at yun ang kinamatay ko." "Bakit?" "Ay, nahuli pa ako ng asawa nung dinali ko. Ayun, patay po ako." Ayun. Yung isa naman ay adik. Sabi, "Ikaw, ano kinamatay mo?" "Ay, ako po ay adik, kaya po ako'y namatay. Ay, ako po ay nagmamariwana. Ay, yung nakuha sa akin, inistapa ko. Eh, binaril ako. Ay, ngayon, patay ako." Sabi, "Hala, meron diyang tatlong pinto. Tigigisa kayo." Yung lasinggero, "Ikaw na, pumasok ka dyan sa yung, kumbaga, parang silda nila, parang kulungan nila, kulungan ng mga kaluluwa. Ikaw muna, dyan, unang pinto." Pagbukas ng lasinggero ay, aba, ay ang kaharap yung kararaming alak. Kararaming alak. Yung isa naman, yung isa, yung babaero. Pumasok sa ikalawang pinto, pagpasok, yung pagkakaraming babae, yung gaganda. Kasunod naman yung adik. "O, ikaw na, kaulin, doon ka sa ikatlong pinto." Pagbukas, ay, anong kararaming marijuana, sako-sako. Sabi ni San Pedro ay, "Yan, pag kayo ay natukso diyan sa mga laman na yan, ay papatapon ko kayo sa impyerno. Isang taon kayo diyan, isang taon kayo diyan nakakulong. Pag may nagalaw diyan, kahit isa, sa impyerno na lagpak ninyo." Makalipas ang isang taon, ay ano ay, sabi ni Leo Lasinggero, sinisilip nila, binibisita araw-araw yung kanilang pinagkakakulungan ng kaluluwa. Pagbisita ng isang anghel ay doon sa lasinggero, abay, wala pang dalawang araw, ay ubos na ang isang Alfonso. Sabi kaya, hindi yan pwede, hindi matutok sa pababain niya sa impyerno, pababain. Di dadalawa na sila, no? Yung babaero naman, pagbukas ng isang anghel naman ay, aba, yung isa ay binabakbakan na. Binabakbakan na. Sabi ko, eh, talagang hindi rin pwede. Hala, bababain niya ng impyerno doon sunugin. Ay, ano ka, yung ikatlo na, yung adik naman ng ano ay, binisita. Bisita nung isang anghel ay pagbukas ng adik, aba, mukhang ito'y matinu-tino ah. <laughs> Wala nagagalaw. Di ba, marijuana? Eh, eh. Sabi nung lasinggero, eh, anong sabi nung adik ay, "Ay, paano ko po hindi magagalaw yan? Ay, di mo ako binigyan ng lighter. <laughs> Hindi mo ako binigyan ng lighter." Eh, di nga naman masisilban yun. Di mo, kaya ano ka, San Pedro, bibigyan mo ako lighter.